Isa sa mga napag-usapan sa mainit-init na episode ng entertainment vlog na Showbiz Now Na nina Cristy Fermin, Romel Chika at Morly Alinio ang umano'y pagtatangkang paglapit ni Jake Zyrus or dating Charice Pempengco sa international singer na si David Foster upang magbakasakaling makapagproyekto ulit ito habang naninirahan sa Amerika.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as
Hinayang na hinayang ang tatlo sa sinapit ng international singing career ni Jake Zyrus noong si Charice pa siya. Kung noon daw ay kaliwat kanan ang mga trabaho at proyekto nito, ngayon daw ay tila wala itong permanenteng pinagkakakitaan o ganap sa US at palipat-lipat daw ng tirahan. Alam na alam daw ito ng mga Pilipino sa Tate. Tila raw wala nang gustong kumupkop kay Jake dahil tila hindi raw ito marunong makisama, lalo na sa mga kasambahay ng kanyang tinutuluyan. Dito nga ay naungkat na ang paglapit daw ni Jake kay David Foster na nakasama niya sa mga international gigs noon. Subalit, tinanggihan daw ito ng manager, composer, record producer. Nag-try pala na lumapit ulit kay David. Tinanggihan siya, chika ni Cristy ayon sa kanyang impormante. Kasi nagkaroon pala ng argumento noon si Charice at ang mga namamahala sa kanyang karera sa Amerika na siguro ipinagtapat niya na talagang iba. May gusto ako na parang ayaw ng iba, parang ganon. Siguro siya ay pinayuhan na, "No, stick to what you are. Ikaw man ay merong ibang nararamdaman at ikaw ay isang tibo, itago mo. Ang dami-daming tibong singer sa buong mundo na nagtagumpay." Reaksyon naman ni Romel, sa pagiging biritera daw talaga sumikat at minahal ng mga tao si Jake noong Charice Pempengco pa ito. Sa ngayon daw kasi, dahil sa mga prosesong pinagdaanan niya kaugnay ng sexual reassignment, ay bumaba na rin ang tembre ng kanyang tinig na tila naging panlalaki na. Ang hinahanap daw ng mga tao sa kanya ay ang tinig niyang pambirit. Nakakapanghinayang, ani Cristy.
Iilan lamang po ang mga Pilipinong personalidad na nangarap na makilala sa buong mundo gaya ni Lea Salonga. Sinayang pa niya yung oportunidad. Marahil din aniya, kaya hindi pa makauwi ng Pilipinas si Jake ay dahil naiisip nitong ano raw ang sasabihin ng mga tao kung sa kanyang mga naging desisyon sa buhay. Wala siyang mailalatag na nangyari sa kanya sa Amerika. Wala pang tugon, reaksyon o pahayag si Jake o maging ang ina niyang si Raquel Pempengco tungkol sa isyong ito. Marami namang mga netizens ang nag-react tungkol sa balitang ito. Heto at basahin natin. Mula kay Globen Alarcon, ang sabi niya, anong pagpapala ang kakamtin mo matapos mong talikuran ang tamang aral na tinanggap mo? Nagpatianod ka sa tagumpay mo na Diyos ang nagkaloob sa iyo. After all, tinalikuran mo ang lahat ng tamang aral na nakamulatan mo. Kawawang nilalang. Sagot naman ni Nene Hebolan kay Globin, may pag-asa pa po siya. Basta magbalik loob lang, lahat naman tayo nagkasala at pwede namang humingi ng tawad. Wala namang perpekto kahit isa. Basta magbalik loob ka lang sa Diyos. May pag-asa pa. Ayon naman kay Randolph Victor Constantine, mag-focus ka na lang sa negosyo bago maubos natitira mong pera para kahit di ka na kumikita sa pagkanta eh may aasahan ka para pambili ng trans na gamot mo at hindi ka biglang bumalik sa hitsurang babae. Madami pang dekada na iinom ka pa ng gamot para magmukha kang lalaki. Kailangan may pambili ka. Sagot naman ni Alfie Bancoro, ubos na pera niyan, namumulubi na. Komento naman ni Lilibeth Donaire, believe ako kay Ice Seguerra. Tibo siya pero walang binago sa katawan niya. Okay lang maging tibo ka. Hindi yon problema. Sayang lang yung dating ikaw, Charice. May mga tibo na beauty queen pero wala silang binago. Welcome kayo sa lipunan. Ayon naman kay Flor Gel Roel, sana bigyan ulit ng chance ni Sir David, please. Sir, give her a chance to prove herself again. Sagot naman ni James S. Wong, chance po na ano? Eh wala na nga yung dating boses na pinagkakakitaan dati. Ano kakantahin niya? Ayon naman kay L. Carlos Juan, sana nagstay Charice na lang siya, pwede naman i-announce na siya ay lesbian without changing totally her looks. Mas may charisma si Charice versus Jake Zyrus.
Ayon naman kay Tony Alido, wala ka nang babalikan sa pag-awit kasi iba na boses kaya lalangawin na lang sakali magtangka siguro walang producer ang susugal para sa'yo. Ayon naman kay Emma Cacdac, Jake Zyrus, kung ano ang pinagkaloob ng Panginoon, huwag mong baguhin. Yan, karma katuloy. Fans mo rin ako noon pero nang maging Jake Zyrus ka, nawala na ang paghanga ko sa'yo. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng videong ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang videong ito. At para naman lagi kang ma-notify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang I button sa videong ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trendz kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trendz.